Grabe naman yun, humataw. May Starbucks na dito, open na, ang daming tao. Ang daming tao dun sa Starbucks, oh. So yan guys, we are back for another vlog. Matagal-tagal din tayong hindi nakapag-vlog, no? Kasi ang dami nangyari sa mga, ang dami nangyari sa buhay-buhay natin eh, na kailangan munang pokusan. Kasama natin si Bro Paul. Punta tayo sa, may kikitain pa tayong isang rider. Niyaya natin sila magtambike. Tapos para may vlog din tayo kasi wala na tayong upload eh. Tagal na eh. Tara tara. Tara bro. Woo, nakakamiss yung hataw ng six R. Iba pa rin talaga no pag naka big bike tapos scooter. Mamimiss mo din talaga yung hatak eh. Tsaka yung tunog, iba talaga pag inline four. Sarap. Irgasm, no? Sarap sa tenga. Namiss ko to, namiss ko to si six R. Ilang linggo din nating, siguro mag mga dalawang linggo din natin hindi nagamit to kasi ang dami nangyayari sa buhay. Kaya minsan napapaisip ko na lang kung tama pa ba itong ginagawa nating pagbablog. Kasi sa dami ng problema, tinatry natin siya isingit pero naapektuhan din kasi tayo kaya hindi tayo nakakapag-vlog masyado. So, nanumbalik yung kilig ko, nanumbalik yung sigla ko sa pagmumotor ulit kasi narealize ko na gawin ko na lang, ituloy ko lang. Di man umaani ngayon, pero alam ko someday, di ba? Aani din to. Kasi ang pagbablog guys, sa totoo lang, nakaka-drain siya. Oo, nakaka-enjoy siya, nagagawa mo yung gusto mo, pero may nasasacrifice eh. Kumbaga hindi siya Di pa siya kumikita, ganun. Which is yung oras natin nasasayang. Kaya doon na pumapasok yung parang mamimili ka kung doon ka ba sa magiging worth it yung time mo, nakikita ka, or doon sa gusto mo pero hindi ka pa kumikita, no. Pero sa sa umpisa talaga ganun, mag-i-invest ka ng time, time at saka effort, pero ayun talaga hindi natin maiwasan madrain kasi di ba, tao lang din tayo. Itong motor na to, takas, panakas lang natin to sa mga problema. Kaya masaya ako na i-drive ko to ulit. Susunduin natin yung isa nating tropa. Joke lang, hindi natin tropa yun, utol natin yun. Yung may-ari guys no Honda C B R na pula na ginamit ni Motowell at saka yung tinest drive natin. Puntahan natin ngayon. Yun. Tara na! Ito si Paul. Naka A D B. Okay, bibili na rin ng big bike yan. So pupunta na tayo ng Cabanas guys. Pauwi ng C B R. Sana hindi umulan, no? Sana talaga hindi umulan. Huwag niyong gagayahin yan guys, ha, kamote yun ha. Minsan lang naman yun, minsan lang naman tayo mga modi sa daan eh. Pero dapat i-sure natin na hindi tayo makakaabala o makakaperwisyo. Guys, nandito tayo sa Malolos. Direkta tayong Cabanas. Buti hindi na gaanong uh, traffic, no? Kasi mga nakaraang araw, sobrang traffic eh. Buti na lang may kasama tayo ngayon, no? Buti free din sila. Marami sana tayo eh, kaso yung iba hindi, na, hindi nagkatugma ng oras eh. Busy sila. Kaya ngayon, tambay, simpleng ano lang tayo, chill ride lang. Makapag motor lang ulit. Kumbaga maramdaman lang ulit na malaya, takas muna sa problema, di ba? <laughs> Ganun kasi yung pakiramdam ko pag nagmumotor eh. Para tayong tumatakas ng problema, di ba? I mean, tumatakas sa problema. Ako lang ba? Or kayo rin guys? Comment nyo naman dyan, pag nagmumotor ba kayo, feeling nyo nakakatakas kayo sa problema, nare-relax ba kayo? Kumbaga, isa na rin to sa therapy natin eh. Ito na yung therapy natin.
Yung C B R na yan, ano? Napakatagtag ng C B R na yun, no? Pag sa high speed ah. Pero pag sa mga ganitong MacArthur, hindi mo siya mararamdaman kasi yung suspension niyan sa harap likod, smooth din. Pero hindi ko alam kung saan nanggagaling yung vibrate niya pag high speed na. Sobrang nakaka... parang alarm siya, hindi siya normal na vibrate eh. Lakas eh. Diba? Kasi hindi lang tayo yung nakapansin, pati si Motowell. Pero hindi ko alam kung mostly na mga Honda bikes, ganyan. Or baka yung unit niya lang. Pero yung performance niya talagang maganda kasi Honda. Tsaka sobrang tipid sa gas niyan. Parang yan yung big bike na click eh. Sobrang tipid sa gas. Yung six R ubos na yung gas siya, hindi pa. Wala pang kalahati. Grabe, ganun siya katipid guys. Sobrang tipid no. Gusto nyo ba yung kalmadong drive lang or mga ganong hataw-hataw? Aggressive drive, parang si Reed. Meron kasi akong side na minsan gusto ko lang ng tahimik, minsan gusto ko na aggressive. Ngayon gusto ko na aggressive kasi ngayon lang tayo nakapagmotor ulit, kaya na-miss ko siyang i-drive. Kaya ang driving natin ngayon aggressive. Pero pag gusto natin mag-relax, banayad lang. Builders. Dito may mga tumatambay din dito eh. Kasi okay rin yung spot, lalo na pag umulan may bubong, di ba? Grabe naman yun, humataw. Nuwitan ng Rusi yung six R. Grabe naman. May Starbucks na dito, open na, ang daming tao. Ang daming tao dun sa Starbucks oh. Ang dami pang nakatambay. So, Burbies. Saan ba ba? Ano pa ba ang meron dito? Saan tayo? Come. Boss. Boss na lang tayo. Boss Coffee. Touchdown. Vista Mall Malolos oh. So, ito ang itsura ng mga motor natin. Nandito tayo sa Cabanas. Ngayon lang ulit ako nakapunta dito. Hindi kasi tayo masyado nakakagala eh. Kaya sarap. Comment nga kayo guys kung anong mas trip nyo dito sa dalawang to. Honda C B R six fifty R or Z X six R ng Kawasaki. Comment nga kayo dyan sa baba guys kung ano yung trip nyong bike. Para sa akin kasi, sa Sharp, kompleto to si six R. Yung baga detailed oh. Napaka-pogi. Si C B R naman, ang ganda ng pagkakatugma ng kulay niya sa looks niya.
Kumbaga perfect talaga din tignan. Kaya kayo, anong mas trip nyo? Honda C B R six fifty R or Kawasaki Z X six R? Uh, sa mga hindi pa nakapunta ng Cabanas, ito yung itsura ng Cabanas. Tingnan nyo yung mga ilaw dyan, no. Meron silang kanina Starbucks, bagong open, meron Boss, meron Pancake House, meron Kapihan, Sangyup, Vista Mall. Dito lang yan sa tabi ng Vista Mall. Tsaka meron ding Anytime Fitness dito sa Vista Mall. Kakape muna tayo, no? Tsaka mamaya na ulit. Ito pala yung ano, bago tayo magpaalam, papakita ko muna sa inyo yung Adventure X ng Rusi, no? Ang ganda, stock na stock yan. Kumbaga yung mags lang ang pinalitan dyan, pero overall, maganda. Halos kamukha na rin siya ng A D B. Yun lang guys, mamaya na lang ulit. Kape muna tayo kaya kain. Tingnan natin kung anong magagawa dito. Paalam. So guys, tara na. Bounce na tayo. O yan na. Kabit lang natin tong Insta three sixty natin. Bounce na, bounce na. Uwi na tayo kasi medyo umaambon na. Ito pala si Paul. Siya yung gagamit ng C B R, ito test drive niya.
M C F.
Ha?
M C F, Caltex.
Let's go guys. Bagay din kay Paul yung C B R, oh. Uwi na tayo. Malapit lang naman yung uuwian natin kaya okay lang. Sana hindi tayo abutan ng malakas na ulan kasi umaambon na. Pangit ng daan talaga dito. Grabe to, daan na to. Daan pa ba to? Shit. Parang hindi na daan eh.
Maambon na guys, grabe. Naabutan pa tayo ng ulan, malas. May nalas pa. Kawawa na naman tayo na ito sa hugas. Teka mods. Red pa yun ah. Buti ako hindi ako gumagaya sa kanila. Oh, grabe. Naabutan pa tayo ng ulan. Rekta linis tayo pag uwi. <laughs> Pero at least ulit kasi nakapagmotor ulit, no? Ay, nako. Oh. Oops. Ah, fuck. Grabe, naabutan tayo bro. Tara na. Ingat. Eh, tara. Kintab ng sahig oh, madulas yan. Ingat-ingat sa mga makintab na kalsada. Huwag kayong magbe-brake ng malakas kasi prone sa dulas yan. Sa mga manual, engine brake, sa mga ano, kalmadong preno, sa mga matic. Yan ang bayan natin. Kasi once na walang contact yung gulong mo sa basa, tapos nagpreno ka ng, ng matigas, wala, wala nang kapit, dulas ka talaga. Kaya doble ingat, tsaka, tsaka dapat kalmado lang ang preno pag maulan. Lalo na huwag pipreno ng malakas sa harap. Pero kung may A B S, matutulungan ka nun kahit paano, pero mas maganda, di ba? Mag-iingat ka pa rin. Mag-iingat na lang.
So yun guys, bye bye na. Kita-kits na lang ulit sa next vlog. At sana natuwa kayo sa vlog ko kahit madalang lang tayo mag-vlog. Try natin yung best natin para makapag-vlog pa. So yun, bye bye.